Long na marami pa rin ang panatiko at idilus, idolismo sa atin, mauulit at mauulit itong mga nararanasan natin. Okay? Alam nyo, walang palusot dito na parang alam naman natin na palala ng palala yung nakukuha nating pinsala sa typhoon tsaka sa baha. 'Di ba? Ito, based on twenty-four hour rainfall accumulation from PAGASA, ito yung mga record from A R G. Uh, four hundred twenty-eight millimeters, blah, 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 blah. Kaya nga natin ginagastusan, di ba? Ganito lang kasimple yan, mga kabatas natin. No? Ganito kasimple yan. Kaya nga pinaliwanag ko sa inyo nung last time na yung tao, siya lang ang merong kakayahan actually na magprotekta. Okay? Siya lang yung may, may kapakayahan. Nag, nag live stream na si Attorney Claire doon sa Duterte Ally Cebu, Cebu Governor Baricuatro. Okay? Mga kabatas natin, no? Tayo lang, tao lang ang may kakayahan para protektahan at sirain ang kalikasan. At tao rin, mga kabatas natin, ang may kakayahan para protektahan ang kanilang sarili sa kalikasan.